So dito mga kapatid ay nakakita tayo ng pugad ng isang white-eared brown dove. Hindi sana natin malalaman na may pugad dito kundi lang siya lumipad. Lumipad kasi yung magulang mula doon tsaka papunta dito. So siguro feeling ko pisa na to. Kasi yung magulang paglipad niya is nahihirapan siyang lumipad pababa. Parang inaakit niya tayo na doon natin ituon yung pansin sa kanya, huwag doon sa pugad niya. So hahanapan natin to ng paraan para makuha na natin ng video yung mismong pugad niya at matingnan natin kung inakay ba or itlog pa. Hindi natin to aakyatin mga kapatid kasi sobrang hirap. Kung titingnan mo yung kahoy niya, sobrang liit. Siguro parang pulso ko lang. Parehas lang ng pulso ko kaliit. So mahihirapan tayong akyatin to. Mababali talaga yung kahoy. So ba-, maaari pa niyang iwan yung pugad at hindi niya nabalikan. So hindi natin gusto mangyari yun. So kaya gagamitin natin tong camera at titingnan natin sa malayo kung kaya ba natin. So dito, hindi natin makita ng maayos yung pugad sa taas. So aakyat tayo dito. Ito yung aakyatin natin. Itong kahoy na to. Kasi dun sa unahan, yung maliit na yung maliit na kahoy na yun. Yan. Yun yung pinagpupugaran ng ano, ng, uh, alimokon. So dito tayo aakyat, siguro mga nasa three to five feet siguro yung distansya nilang dalawa. So para mat-, matingnan lang natin yung pugad dun sa taas. So tara, akyat tayo. So kanina hindi natin naaninag yung pugad dun sa baba kasi masyado siyang natatabunan ng mga dahon, kaya ayun, hindi natin siya na hindi natin nakuhanan ang maayos ng video yung pugad. So hindi natin nakita yung nasa taas. So bali dito umakyat tayo dun sa katabing puno. Siguro nasa yung distansya na, yung distansya niya nasa three to four meters siguro, ay, three to four feet siguro. So eksakto lang para makuha na natin ng video yung mismong pugad. So, na, so yan mga kapatid, kung nakikita nyo ay nasa around three to four days or three to five days. Nasa three to five days na siguro yung inakay. Pisa na. So, nakakapagod. Pero importante nakuha na natin siya, sila ng video. Sabi ko na, sabi ko nga kanina, yung magulang niya is palipad parang pahulog. Yung bang inaakit tayo na puntahan natin yung pu-, wag natin puntahan yung pugad niya. So doon tayo mag-focus sa kanya. So yun yung indikasyon na po-, posibleng malapit na mapisa o posibleng pisa na kagaya nito. Grabe ang taas. Tingnan nyo.
Yan. Ito lang yung hinahawakan natin. Tingnan nyo kung gaano kaliit. Yan. Ito yung inuupuan natin. Ito. Yan. Yan lang yung ah, kumakaya sa bigat natin. Tara, baba na tayo. So yun, nakababa na tayo. Grabe. Napaka hirap nung ginawa natin dun sa taas. So, I hope na sa susunod na makakita tayo ulit ng pugad, eh, hindi na ganun kataas at hindi ganun kahirap. Kasi sobrang hirap talaga. Sana itong dalawang to is lumaki at hindi siya mahuli ng mga tao at makapagpadami pa sila dito.